Yan, good.
Yung, yung, yung pinakamatangkad.
Thank you, madam.
Ano yan?
Salamat po, salamat.
Salamat po.
Yo, what up? Kakarating lang namin. Ito kami kay Diwata para kita. Oh, pare.
Idol, kayo ba yung sa vlog, yung, yung sa pera, yung basa? Siya ba yun? Nagpa-vlog kayo, di ba? Yung para sa pera, yung sa five hundred ba yun?
Ay, si ano yun? Ibang ano yan?
Ah, iba yun.
Yung Tribuang, Tribuang ano, Tribuang yan, Tribuang.
Ka Tribuang. Kamukha lang yan.
Kahawig lang niya.
Mas maputi siya ng konti ron.
<laughs>
Kahawig niya.
Tribuang yan eh, sa Tribuang.
Tribuang.
Oo. Kasi kahawig niya.
Kilala rin namin yung ano.
Kahawig niya yan eh.
Ano ba yun? Napanood niyo ba yun?
Oo, pare. Oo, nakakano kayo pare. Kahawig niya.
Tribuang, nakapalaw ako dun eh.
Ito, kasama, kasama ko rin Boy Tangkad.
Ang angas. Ang angas ng diaper.
Kita mo yung muscle ko, pare.
Diba? Hanggang mamaya pa kami dito mga lods.
O, pare.
Boss, pwede kayo pa-picture? Sige boss, walang problema.
Ilang boss, tara.
Sige, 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 sadya namin dito para
Oh, para maranasan naman namin.
nasa namin. Oo nga, minsan, minsan lang.
Pare, compress tayo pare. Thank you po.
Hindi rin palatang sikat.
Salamat po.
Hindi rin palatang sikat si James K, no?
Ay, ilaw. Ilaw ang camera ni Kuya.
Ilaw, oh.
Thank you, Idol. James Key, Idol.
Thank you, boss.
James Key Reyes.
Hello po, shout out.
Picture ulit daw.
Sige po.
Sige po.
Sige, no, no, dito ka na.
Hindi mo kaya.
Sige.
Tara dito, pare.
Sige.
Brad, ano yun?
Thank you po.
Yo.
Salamat eh. Ay, na doon pala kala ko. Meron pa dito meron.
Wala na, hindi na nakita mo eh.
Thank you po. Salamat po.
Hey, ano?
What's up sa inyo, mga itik?
Kaya nyo to?
Huh.
Hindi nyo kaya to, kami na baka magawa nito.
Alis kayo, ay tangkad.
Panis, kayo kay Boy Tangkad.
Oo.
Boy Tangkad in the house. Oh yeah.
Oy, pre. Kumusta kayo dyan? Goods ba kayo? Goods, goods.
Good. Ay.
Kami, gutom.
Kasi kami, goods na good.
Good. Ako budoy.
Gutom kami, gutom kami.
Ako gudoy.
Gutom na kami.
Gutom na budoy.
<laughs> Hindi. Ano tayo? Wala ba si Diwata eh, no?
Hintay namin si Diwata labas, lumabas.
Wala, hindi, hindi ano.
Pagka si Diwata talaga, pagka si Diwata talaga pare yung inaabangan natin kasi ganito tayo.
Hindi yata lalabas. Kaya kakain kami.
Hmm.
Dalawang chicken lang tayo, pare.
Pagka si Diwata.